Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys from my channel, a Faith Healer o Zumatader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information po ano kayong sabihin sa ng ating mga baraha. Okay, there's a Six of Pentacles. Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. Gaganda na ang daloy ng iyong pagkakaperahan. No? Maaring maraming tumulong at maaring may gabay na maaring tumulong sa'yo. At may regalo ang ating Poong Maykapal. Wow! And of course, there's something the Fool card for leap of faith. Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, bibigyan ka ng kalayaan, no? Sa lahat ng bagay pangyayari sa buhay mo, pagkakalooban ka ng bagong simula. And of course, there's a King of Swords. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo o yung mga taong hindi nakakatulong sa eksena mo. No, magkaroon ka ng mas matibay at mas malakas at matalinong pamamaraan at mas matalinong kaisipan, no, pagdating sa pagtitiwala sa mga tao sa paligid mo. 'Diba? Maging realistic ka. No, at the same time, maging practical ka. And there's something Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na ring mamamanifest. Makakamit, matatamo, makukuha. Ano man yung mga bagay na ninanais mo. There's a power of God na maaaring ipagkaloob sa'yo na mamamanifest mo lahat ng bagay na gusto mong makamit. There's the Hermit card, spiritual enlightenment, spiritual journey, soul searching, na may mga bagay dito na ipaparealize sa'yo na about sa nangyayari sa'yo sa kasalukuyan mo at sa hinaharap mo mangyayari na it's a power of the universe na kailangan mo manalangin, no, magdasal, humingi ng gabay at humingi ng tawad sa iyong mga kasalanan. At putulin yung mga alisin yung mga taong makakasira ng iyong mga plano at pangarap. Additional messages. So there's a Two Pentacles na magkakaroon ka ng balanse at timbangin mo yung mga taong Makakasama mo at makakasalamuha mo, no? Huwag kang masyadong nagtitiwala ng lubos. There's a Two of Wands, you have the power to choose. See? Kumbaga, you have a choices, no? Para piliin, no? At magplano ng bagay na makakabuti sa'yo. At magtutuloy-tuloy na raw tong pag-abot at pagtupad nito. And there's the Fool card, represented the King of Pentacles, na magkaroon ka ng seguridad, no? At itong bagong simula na to ay isang hakbang para mag-ingat at para mas maging mature ka na how to manage your life, your finances, no? Mas magiging mas mautak ka na, no? At magiging successful ka na sa situation na to dahil natuto ka ng pangatawanan at pangalagaan ano man yung bagay na meron ka. What is the King of Swords? Represent with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka na. Ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, ang katotohanan dito ay maaaring ibahagi sa'yo. Mas lalong lalawak ang iyong kaisipan, katalinuhan. No? Maraming ma-unlock na knowledge dito. Marami kang bagay na malalaman at matututunan sa paligid mo, sa buhay, sa trabaho, negosyo. What is a Magician? Represent, guys, with a Knight of Swords, there's a success driven na may mga bagay na unti-unti na magtatagumpay, bibilis ang takbo ng sitwasyon na akala mo na ibibigay sa'yo. There's a blessing in disguise na tulong ng universe. And there's something, the Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka na. Makakawala at makakalaya ka na sa mga pinagdaanan mo negatibo. At ito ang tamang pagkakataon para mahanap mo ang sarili mo. What is the Two of Pentacles? Represent with a Star card, healing and recovery. See? Magiging balanse at magkakaroon ka na ng pag-asa at mga katuparan sa iyong mga pangarap. Maging balanse, kalmado ka sa lahat ng gagawin mo. What is the Six of Pentacles? Because the Two of Wands? Represent with the Ten of Swords. See? Kumbaga, piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo dahil tatapusin na, no, ang mga nagtraidor at nagsinungaling at niloko ka dito. No, ngayon, mas magiging mautak ka na at hindi ka na padadala sa kanila. And of course, there's a something, guys, with the Page of Cups, makinig ka sa intuitions mo and sa gut feeling mo. No? Kumbaga, pag-ingatan mo kung ano man yung bagay na meron ka, bibigyan ka ng babala at paalalawan ng ating gabay. No? Kumbaga, magkakaroon ka ng mas matalas ng intuition, mas matalas na pangitain at pakiramdam, no, na para pangalagaan mo at proteksyonan mo ano man yung bagay na meron ka. Babaguhin nito ang mundo mo. No, and of course, there's something, the King of Wands, look at the bigger picture. Lagi mong titignan na magiging posibilidad at consequences and outcome ng bawat decision and action mo. Dahil ito na yung panahon at pagkakataon para anihin mo na ito.
And of course, there's something the moon with the truth reveal and dream coming true. See, bibilis ang takbo na to. No, maaaring masasagot na rin ang mga katanungan mo tungkol sa mga panaginip mo, pangitain mo, dahil hindi yan ibibigay sa iyo ng ating Panginoon kung wala yang ibig sabihin na iparating. Walang ibig sabihin at walang kahulugan, no, ang ipinaparating at pinabahagi sa iyong mensahe. And there's an Ace of Wands for a new project and new plan. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, at magandang balita na makakabangon at makaka-recover ka na sa lahat ng bagay na pinagdaanan mo. And there's a Ten of Wands, no? Kumbaga lahat ng burden, pasakit, pasanin, may pag-asa na makabangon, makabawi ka, makapagbayad ka na ng mga utang mo, problema mo, matatapos na yan. What is additional messages for the outcome? There's a Five of Swords. Nagkakaroon kasi ng self-sabotage that because of your action. No, kailangan mas maging mabusisi ka na, no, sa bawat gagawin mo. And of course, there's a Knight of Wands for slow and steady. No, mas maging matapang ka ng harapin to, pero kailangan may mahinahon na pamamaraan. And there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. No, need mo to ng final decision. No, tingnan mo kung ano yung nakikita mo, yun ang kailangan mo panindigan at panghawakan. And there's an Ace of Swords with a mental clarity. Nabibigyan na mas maliwanag to na kaisipan ng dapat mong gawin at dapat mong maisakatuparan ang pangarap mong matagal mo nang hinahangad at inaasam. There's a Nine of Pentacles, there's a blossoming, no, may paglago talaga. You have a potential for abundance. May potential ka para maging malago, maging maganda ang buhay, maging maganda ang bukas. Kailangan mong matuto kang, kumbaga, pangatawanan at pangalagaan ano man yung mga bagay na meron ka. Independent ka eh. Kumbaga, may sarili kang disposition, may sarili kang paninindigan. At itong bagay sa'yo ang nagtuklas sa'yo para pangatawanan at pangalagaan ano man yung mga bagay na meron ka. You need to move forward. And there's an Ace of Cups, puno ng passion, pag-ibig, pagmamahal at respeto at disiplina sa iyong mga ginagawa at magkaroon ka na ng, kumbaga, paalala sa sarili mo, no, na about sa finances, no, na matuto ka na sa naging leksyon, huwag kang padalos-dalos at huwag mong pangunahan ang mga bagay na darating para hindi ka mahirapan at hindi ka mabaon sa utang. So let's see what is additional messages tayo with an Angel Spirit pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, shuffle muna tayo ng very light.
For finances and career represent what? So there's a Nine of Pentacles. Ay, there's a Page of Pentacles, sorry. There's a Page of Pentacles, invest wisely. So ngayon, mas magiging mautak ka na. No? Papangalagaan mo na ang mga pinaghirapan mo. No? Mag-iisip ka na ng business, negosyo, trabaho. There's an Eight of Pentacles. Magko-focus ka na sa kung ano ba talaga yung priorities mo. That's good. And there's a Page of Wands. May magandang balita dito na maaaring ihatid sa'yo. And there's an Empress card for revert, no? Disconnect from the world. Maaaring there's something and new blessings coming in for you. Magkakaroon ka ng bagong biyaya. Some of you baka magbuntis ka or maaaring may biyayang dumating and there's a Temperance with a perfect timing sa takdang panahon, sa tamang pagkakataon. Makakalaya at makakawala at makakabangon ka na. There's a transition with the Six of Swords. See, ito na yung hudyat ng pagbangon mong muli. No? Pagdating naman tayo sa love life, so there's a Judgment for a wake-up call. Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Kumilos ka, gumalaw ka, magdesisyon ka. Some of you guys na makikilala mo to international, na or maaaring makilala mo siya by travel, or maaaring mag-success na ang your relationship, magkakaroon kayo ng travel adventure. There's a Death card. No, may mga bagay na matatapos na dito at magdadala sa iyo ng higher level commitment, transformation sa inyong relasyon. Nine of Cups, there's a Nine of Cups sa wish fulfillment, sa matutupad talaga mga pangarap mo pagdating sa buhay, pag-ibig na magdadala sa higher level commitment. Meron ditong ikakasal. No, may parating na changes pagdating sa relationship. Magkakaroon ng higher level commitment. At mga pagdating sa kalusugan, there's a hypothesis, there's a mystery, maraming nakatago sa likod nito, there's a pain, marami kang nararamdaman na mga pananakit ng iyong katawan dahil sa depression at pag-iisip ng kung ano-ano stress. No, ayan ang dulot niyan. This is something that turn on for a major changes. Baguhin mo na ang mga nakasanayan mo pagdating sa kalusugan mo. And this is something the high for lesson learned. Matuto ka na. No, umiwas ka sa bawal sa iyo. No, meron dito ako nakitang educations or may mga bagay na dapat mo natutunan sa nakaraan mo. Umiwas ka sa mga aya-aya ng mga kaibigan mo, no, socialize na mga inuman, no, yung mga unhealthy foods. No, there's an Eight of Wands with something communication and trouble, no? Kailangan mo dito mag-disconnect from the world, kailangan mo rin na unwind. Pero isa sa parte dito na wag, iwasan mo na yung mga nakagawian, nakasanayan mo, no? And there's a Power of the Deck with the Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and financial security. No? So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa magical fair messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kung nakapili ka within 1, 2, or 3, comment down below kung ano number na pili mo na magsisilbing kasagutan sa tanong mo at sa dulo ng reading na to, dun mo malalaman ang sagot sa tanong mo. So let's see and watch this. Okay, let's see what is the magical fair messages represent what.
With the magical fairy messages, represent, guys, with the ask for what you want. So, kailangan mo lumapit sa ating Panginoon, sa universe, ano man yung mga bagay na nais mo at gusto mo. And there's a perfect timing. So, this is the moment, guys, no? Para makabangon at makaahon ka na. And there's a wish, your wish is granted. Wow, matutupad yung mga pangarap mo. Ito na yung panahon at pagkakataon para ano man yung kahilingan mo, maisakatuparan mo na ito. What is the Yin and Yang Oracle card? There's a remember for awakening. So parang minumulat ka na sa lahat ng bagay na nangyari sa'yo from the past. Memories, no, ano man yung mga bagay na nagbigay sa'yo ng mga karanasan, maaring unti-unti sa iyong ipapamukha o papaalala para hindi na maulit ang sistema with the cycle and change. Mabago na. And this is something, a message and travel. Some of you, there's a dreams na maraming mensahe sa iyo sa iyong panaginip, no? Para ipabatid sa iyo ano man yung bagay na gusto mong malaman. With the synchronicities represent what? With synchronicities represent what? There's a gather, no? Parang pagsasama-samahin tong lahat ng bagay pangyayari sa buhay mo para ma-realize mo lahat at may pag-asa na muli mong makamtan, no? There's a star card, hope, and of course, healing, recovery, and of course, there's a wisdom, enlightenment. Liliwanag to sa'yo. Bibigyan ka ng mas matalinong pamamaraan para makalaya at makawala ka dyan. Ipapakita at ibabahagi na sa ito. There's a romance angel Mystic Love Oracle deck. There's a good time with the sex, no? And there's a fated meeting. Meron dito important connection sa inyong dalawa ng person mo. No? And there's something, a new love coming in. May bagong pag-ibig na darating. Or mayroong bagay na parang marirenew ang inyong relationship, pag-asa. What is an angel's number? Represent what? Angel's number represent with a 0, 1, 10 with a belief system. Ito yung sistema na kailangan mabago, no? You're blessed with the talent and skills that make it easier for you to stand out from the crowd. Embrace that make you different, that your path to success, your dreams will soon come true. See, matutupad yung mga pangarap mo dito. Kailangan mo lang baguhin ang mga maling sistema, maling nakagawian, at gamitin mo ang iyong kasanayan at ang iyong kakayanan, no, para mabago na ang ikot ng iyong kapalaran. What is the Money Move Oracle deck? Represent with the limitations, no? Let go of your worries. Ito isa to sa kailangan mong pakawalan, no? Ang iyong takot at pangamba. Nang sa ganun makakilos at makagalaw ka. There's a clarifying for a love situation.
Clarifying for a love situation represent with a hidden thorns. No? Look beyond the romance to discern true intention. Na malalaman mo talaga dito kung ano ba talaga intention pagdating sa love. Kasi maraming mga tinik, it means, no, parang sinasabi dito maraming pagsubok ang inyong naranasan o either meron ditong intention na hindi ka nais-nais sa inyong dalawa. Oh. What is a shadow work? Represent what? What is a shadow work? Represent what? There's a making peace, profound, genuine, and risk. In the midism of adversity lies the path to the self-discovery, no? Unti-unti mo na makikita ang kapayapaan dito at unti-unti mo nang kumbaga malalasap at mararamdaman ang pagbabago at unti-unti mo nang matutuklasan lahat ng bagay na nakatago sa likod dito, no? So let's see what lies beneath with the future. What lies beneath with the future? Represent, guys, with an envy, insecure, na meron ditong naiinggit sa inyo. No, kailangan mo na talagang makawala at makalaya dyan. There's a running away. So, kailangan mo na tumalikod at huwag ka na muling magtitiwala sa tao na to. No? And there's a clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, represent what? Represent, guys, with a walking unscathed. Your fortune trap was laid out for you, but you were too, too smart to fall for it, no? Kumbaga sinasabi dito, malalaman mo na kung bakit mailap, no, ang kapalaran sa'yo. No, dahil kumbaga may mga tao sa paligid mo na there's an evil eye or nagbibigay ng blockages sa'yo para makuha mo to, pero mas matalino ka, no? Dahil nagawan mo ng paraan para mabasag yung ginawa nilang blockages sa'yo, no? At nakapag-set ka ng boundaries, pasabog. So let's see what is the path of the light represent what? No, nalaman mo na kagad ang mga pakay nila. What is the path of the light represent what? And there's a victories. Talagang ipapanalo mo to. No, I have growth within the universe, discovering the higher wisdom that leads me to victory. By directing my thoughts to clarity, I cultivate my wisdom and love and kindness with myself. Within myself. With this, I am free to embrace all that life offers, knowing that I am guided and supported by divine light. So see, alam mo na ginagabay at sinusuportahan ka ng ating angel spirit, na alam mo na ipapanalo ka dito ng ating gabay. Nagtitiwala ka ng lubos at nagtitiwala ka sa kanya, sa kanyang mga gawa. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card, yes or no, let's see.
So let's start with the number 1. There's a no. Star for attention, empty promises voided, no? Umiwas ka dito dahil may mga pinangako na maaaring napako, na parang walang katotohanan at walang saysay na ito, parang walang laman, no? At hindi niya talaga tutuparin ano man yung mabagay na kanyang sinabi. Number 2, there's a yes. Trust your feeling, fulfill your heart desire. Magtiwala ka sa nararamdaman mo at magdadala sa ito sa pagtupad ng iyong mga pangarap at inaasam. Number 3, there is a no. Feeling run down, tired, rough time, too much, no? Masyado ka ng pagod, no? Kailangan mo ng pahinga dito. Huwag mo nang intindihin yung mga nasa paligid mo. Basta i-relax mo lang yung sarili mo. Sa ngayon, kailangan mo ng tamang pahinga at sa ngayon, humindi ka muna. No, huwag mong ipilit yung mga bagay na hindi mo pa kaya. So guys, this is a random gabay for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. Comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see the next video. Bye-bye and babush!